One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So happy Monday sa inyo lahat. Happy April 1 sa inyong lahat. Ang bilis ng panahon, no? So parang kailan lang nagdiriwang tayo ng New Year, Christmas. Ngayon ay April na. <laughs> So yon, ganun kabilis ang ating panahon. So nakakaloka. Pero syempre, mabilis man ang panahon, marami tayong chika na inaabangan dahil nga nandiyan dyan ang Miss Universe Philippines na talaga naman isa sa mga inaabangan natin ngayong taon na to. Kung sino nga ba ang tatanghaling bago reyna ng Miss Universe Philippines for 2024. So, exciting to dahil lahat ng mga kandidata talaga dito ay sobrang mga palaban, o di ba? So, yun yung mga inaabangan natin ngayon. Anyway, so marami akong hinatid na chika ngayong araw na to sa inyong lahat na talaga namang masasabi ko, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika para sa unang chika. Veena Singh for the Miss Universe India or Miss Universe Thailand. So ayun nga, umiingay na naman ang pangalan ni Veena dahil nga sa una, syempre no age limit na ang Miss Universe. So pinababalik talaga siya na sabi gano'n, sana sumali ito si Veena ngayon sa Miss Universe. Baka ito na talaga yung chance niya. And then, nag-open ang India para sa mga residente na hindi nakatira sa India, na India nationality. Yung kumbaga parang yung kanilang dugo ay India. So, pwede silang sumali sa Miss India. So, nag-open ng India. So, medyo, ayun nga, pinupush nga itong si Veena na sumali dito sa Miss Universe India. So, <laughs> yun. Pag nagkataon, ito yung pang ilan na ba? Pang-apat na beses na sasali sa national pageant ito si Veena. Kasi nung una, natalo, pangalawa, natalo. So, ngayon, natalo, and then, ito na. So, ngayon, sabi nga nung iba, sumali ka sa Miss Universe India, baka nandoon yung chance mo na makuha ang corona. To be honest, kung caliber ang pag-uusapan, kayang-kaya ni Veena. Kaya lang kasi parang feeling ko, pagdating sa English communication, dun hirap si Veena. Eh, kilala naman natin ang India na magaling talaga silang magsalita pagdating sa Miss Universe. So, doon parang feeling ko, doon mahihirapan si Veena kaya hindi siya sasali. Pangalawa, Parang feeling ko hindi talaga siya sasali sa Miss Universe India dahil ang kiniklaim niya as she is a Thai. <laughs> So, yun. Kaya parang feeling ko kung sasali uli si Veena, I think pupunta siya sa Miss Universe Thailand. Pero hindi na nga siya sasali sa Miss Universe Thailand dahil nag-declare na siya dito na quit na siya pagdating sa pageant. So, yon. Mas gusto pa daw niya mag-focus sa ibang larangan ng pageant. Oo nga naman, kasi alam mo sa totoo lang, sobrang sakit na talaga ang ibinigay nila kay Veena. Nung una, ayun nga, di ba, second runner-up, okay-okay pa yon. Tapos yung sumunod, nag-first runner-up. So, yung first runner-up, konting-konti na lang nasaktan na siya dun eh. Tapos, etong pangatlong pagbabalik niya, akala niya siya na to. Pero, ang layo, second runner-up pa din. So, ibig sabihin, hindi talaga para sa kanya ang pageant ng Miss Universe. So, yon. So, nag-declare na siya na ayaw niya nang sumali. So, ako naman, parang sabi ko, oo nga naman, kung hindi para sa'yo, bakit mo pa ipupush yung sarili mo? Eh di, tama na, di ba? So, yon. So, hindi man niya nakuha ang corona, pero naniniwala siya sa ibang larangan ay magtatagumpay siya. So, yon. So, good luck kay Veena kung ano yung gusto niyang marating dito sa laban niya sa buhay. So, hindi sa Miss Universe. Kasi meron pang ibang mga laban na kailangan harapin si Veena. Hindi lang ang Miss Universe. At doon tagumpay siya. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, sabi, tulad nga ng sinabi natin na new beginning of Miss Universe India ay nag-open nga para sa mga hindi residente na nakatira sa India kahit sa mga ibang, nasa ibang bansa. Kaya, isa sa mga pinag-uusapan ngayon, Miss USA 27 first runner-up, 2017 first runner-up, ayun nga, so pinupush din nilang sumali din sa Miss India katulad ni Veena. So, sumali siya sa Miss USA na naging first runner-up. So, yon. Ito nga, first runner-up na sa Miss USA eh. Eh, kukunin pa kayo sa first runner-up sa Thailand. So, ito, pero parang feeling ko pwedeng-pwede siyang jumoin sa Miss Universe India kasi magaling ang kanyang com skills, nakakapagsalita ng English talaga. And then, ayun, ang problema kasi kay Veena, hindi siya nakakapagsalita ng tuloy-tuloy na English, doon siya nahihirapan. So, parang feeling ko, mas carry neto na sumali doon sa Miss Universe India at parang feeling ko kaya niyang manalo doon kasi magaling yung com skills niya. Plus, yung experience niya na Miss USA first runner-up noong 2017. So, parang mas kakabog siya. So, yon, di ba? So, yon. So, mas malaki yung chance. Ako kasi, kung ako yung lalaban, parang pipiliin ko at aalamin ko kung may chance ba ako na makipagsabayan talaga pagdating sa corona, pagdating doon sa entablado ng sasalihan kong pageant. Kasi kung maliit lang yung chance ko, eh, bakit ba ako join? So, kung susubukan ko lang at magbabaka sakali, medyo mahirap yun, di ba? So, doon ka na sa Alam mong may laban ka at sigurado ka. <laughs> So, yun. Diba? So, mahirap kasi. Mahirap kasi yung parang itatry mo tapos ang liit lang ng chance mo. So, doon ka na sa malaki yung chance mo talaga. And then, ito nga, sumunod natin, chika, 2013, nakuha natin ang corona ng Miss Supranational. And then, nung nakaraang taon naman ay nag-first runner-up tayo kay Pauline Amelinckx sa Supranational. Ngayon taon kaya sa laban ni Althea, masungkit kaya natin ang corona ng Miss Supranational? So, ako, kung ako tatanungin nyo about Althea, talaga namang masasabi ko yung beauty na meron siya ay wow, amazing, di ba? Sobrang ganda ng ino-offer talaga na beauty na meron ito si Althea at sana lang talaga mag-align sa kanya <laughs> ang mga bituin sa langit para masungkit niya ang corona ng Supranational. Kung ganda ang pag-uusapan, naniniwala akong kakabog ang beauty niya at naniniwala ako na malaki yung chance niya. Pero syempre, depende yon sa preparasyon niya, depende yon sa kung ano yung ipapakita niya sa laban niya sa competition para masungkit niya talaga yung sigurado na corona para sa atin, di ba? So, syempre, kailangan niya ng support mula sa mga Filipino people and then, of course, prayers para, alam mo yung mas madali niya masungkit ang corona na taon na to. So, I'm so excited for Althea. And good luck, di ba? So, lalo na ngayon, nakita ba ninyo yung bagong photo ni Althea? Oh my God! Pinay na Pinay. Alam mo yung beauty na to, ito din masasabi mo na talaga Pinay beauty na inaabangan sa international pageant. And I love yung beauty na ipinapakita niya ngayon. Sobrang grabe. Panalo. So, yun yung masasabi ko sa headshot, sa head photos niya na isinend dito sa Supranational. Sobrang ganda niya dito. Grabe, di ba? So, ito yung tinatawag na Filipina beauty. <laughs> So, yung natural talaga na true Filipina beauty. So, nakakangilabot. So, ngayon pa lang sabi ko, ang lakas ng laban ng babaeng to. Mark my words. So, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Sheynnis, nasa Thailand na. Yes! So, magtutour nga itong si Sheynnis sa iba't ibang klaseng bansa dito sa Asia. Kasama na yung Laos, Vietnam, Indonesia, and China. Kasi para i-promote yung, syempre, skincare at saka syempre yung Miss Universe. So, part ng tour niya. And then, of course, isa sa mga pupuntahan niyang bansa ang Pilipinas. So, may nagsasabi nga sa mga comment section ng mga ibang page na sabing gano'n, sana wag na daw pumunta etong si <laughs> Sheynnis at saka si Khun Ann sa Pilipinas. Ang masasabi ko naman, wag ganun guys. Kung ayaw nyo kay Khun Ann, naiintindihan ko yon dahil siguro dahil hindi natin gusto yung mga pamamalakad ni Khun Ann. So, Nakakairita naman talaga, di ba, kung iisipin mo. Pero hindi ibig sabihin nun ay kailangan na natin siyang bastusin at wag na welcome sa bansa natin. Hindi yon tama. So, dapat kahit ano pa man ang ginagawa niya, dahil wala naman siyang personal na ginawa sa buhay ko, sa buhay mo, at sa buhay niya. So, wala tayong karapatan na bastusin ang taong yon. So, yon dahil lang sa pageant, di ba? So, isipin pa rin natin kung ano yung iisipin ng Diyos sa mga ginagawa natin. Kung ito ba ay gusto ng Diyos, makatao ba yung ginagawa natin? So, lahat ng foreigners na pumapasok sa bansa natin, i-welcome natin ng bongga-bongga because we are Filipino. And then, ang pagiging Pilipino natin ay syempre, nakaano dito yung magandang hospitality ng Pilipinas. So, sana yun yung ipakita natin sa mga comment section, sa mga kung saan man platform na nagko-comment kayo, huwag niyong hahayaan na ang sarili ninyo ay lamunin ng pageant. Yung kumbaga yung emotion ninyo, huwag niyong isabay. So ang akin, iba yung komento natin sa kanya, iba naman yung pag-welcome natin sa kanya. So always be welcome yung mga bisita natin. So kahit pa si Mr. Nawat yan, kahit pa si ano yan, i-welcome natin ng bonggang-bongga kasi kung ikaw ang pupunta sa bansa niya, for sure, welcome ka din ng tao nila ng bonggang-bongga. So dapat ganun lang. So wag natin masyadong seryosohin yung pageant na alam mo yun, yung kulang na lang ay pumapak tayo ng tao. Mali yun. Kasi wala naman silang ginagawa na personal sa atin. Di ba? So si Sheynnis, pagpunta niya sa Pilipinas, eh welcome natin siya ng bongga-bongga. Pati na rin si Khun Anne. Di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa inclusivity and tourism na si Taguig at saka si Iloilo? Yes, pagdating kay Iloilo, inclusivity. Inclusivity. And then pagdating naman kay Taguig, tourism naman ang pinopromote niya. So ako para sa akin, maganda yung platform nila at sana magamit nila to at madala nila sa entablado ng Miss Universe. Ako para sa akin, syempre yung mga girls na nabanggit, si Iloilo at saka si Taguig, ay talaga naman masasabi natin na palaban, may lakas, may power, and then hindi posible, di ba, na sila ang tanghalin maging Miss Universe Philippines. And then pagdating sa Miss Universe, sana magamit nila yung platform na Miss Universe sa gusto nilang ipahayag sa buong mundo. So, good luck sa kanila. And then, of course, support Miss Iloilo at Taguig sa laban nila sa Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So, I'm so excited dito sa Miss Universe Philippines kasi painit na nga ng painit yung laban. So, lalo na ngayong April, di ba? Marami ng mga eksena na magaganap kaya Oh my God, I'm so excited na, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Miss Grand 2023, Luciana Poster, on her way to Thailand. So, yon. So, kasi nga, malapit na ang coronation ng Miss Grand Thailand 2024. So, wala kasi dito sa Thailand si Luciana, nasa Latin area kung saan ay marami siyang ginagawang trabaho doon. And then, ayun, so pabalik na siya dito sa Thailand. So, baka bukas o sa preliminary competition, makita ko ng personal itong si Luciana Poster. So, I'm so excited, di ba? Kasi syempre, Miss Grand to, kahit ano naman ang sabihin natin sa Miss Grand, reyna pa din sila, <laughs> di ba? So, reyna pa rin to. So, opportunity ko yun na makita siya ng personal. So, sabi ko nga, syempre, hindi lang naman ang Miss Universe, hindi lang naman ang Miss International o Miss World o kung ano lang yung pageant na gusto ko. Kailangan, pag tinawag na mahal mo ang pageantry, dapat lahat ng pageant, wala kang kinikilingan. Sabihin mo pa, nako, lutong Macau lang naman to, o mukhang ano. But, syempre, as long merong Miss Philippines, suportahan mo siya ng bonggang-bongga. Diba? So, yun. Para naman sa sumunod na chika, Ahtisa Manalo at Dayanara Torres, maging iisa kaya ang kanilang landas pagdating dito sa Miss Universe? Kasi nga noon, bago lumaban si Dayanara Torres noong 1992, noong 1993 sa Miss Universe, ay naging kandidata muna si Dayanara Torres sa Miss International at naging third runner-up. So, ngayon, sinasabi nga nila, kung si Ahtisa ay naging first runner-up sa Miss International, possible din daw na maging title holder dito sa Miss Universe si Ahtisa Manalo. So, kung magiging parehas ba sila ng landas. So ako, para sa akin, syempre hindi natin nasisiguro kung ang kapalaran ba ni Dayanara Torres ay magiging kapalaran ni Ahtisa Manalo kung sakaling siya ang mananalo sa Miss Universe. So, walang nakakaalam nun. Dayanara Torres is Dayanara Torres and then Ahtisa Manalo is Ahtisa Manalo. Pero, iisa nga yung kanilang landas na dinadaanan. Kasi dati, ito nga si Dayanara Torres naging Miss International third runner-up and then pumunta sa Miss Universe nag-title holder. So, tingnan natin kung ganun din ang mangyayari o magiging landas ni Ahtisa Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines, and then kung makakarating nga ba siya sa Miss Universe at kung mananalo nga ba siya Miss Universe. So, hindi natin alam yon. Ang tanging destiny lang ang nakakaalam pagdating sa part na yan. Kung destiny ni Ahtisa Manalong manalo ng Miss Universe Philippines at siya ang maipadala sa Miss Universe. So, kung destiny niya maging Miss Universe, mangyayari yon sa ayaw at sa gusto mo, <laughs> di ba? So, yon. So, parang kay Catriona Gray din kasi to, di ba? Yung sa Namibia, naging top 5 sa Miss World, tapos sumali ng Miss Universe, naging Miss Universe, at sa Thailand din siya nanalo. So, ganun din yung kay Catriona Gray. Lumaban siya sa Miss World, sa Thailand siya lumaban ng Miss Universe, and then, ayun, pareha sila ng landas. Pero yung dito kay Ahtisa Manalo, hindi natin nasisiguro to. Depende pa to sa kapalaran talaga ni Ahtisa Manalo. Kung destiny niya, mangyayari yon kahit ayaw mo. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ninyo, destiny nga ba talaga ni Ahtisa Manalo maging Miss Universe? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!